Ay, sarap ng ice candy niya. Tamang-tama sa init ng panahon. Magpayong kayo, mainit.
Mangitim.
Tirik na tirik ang araw. Ayan, labasan ng mga high school. Si Katoda, ayaw bumaba ng tricycle, ayaw magpaaraw.
Uh, naka-jacket pa nga, oh.
Oh, naka-jacket pa. Ayan, oh. Oh. Tawag kayo. Oh, yan. Quit daw ng book mo.
Oh, may palamig eh, oh.
Ayan. Tropang Navarro. Ito, tropang Pascam. Kabila. Ayan. Tropang Pascam ang kabila. Kulay asul. Tayo ay tropang Navarro. Yan. Pila. Pila dito sa high school. Labasan na kasi. Ayan. Nandito tayo sa high school, ano.
Yan. Giniginaw.
Ito ay uh, public school
Ng General Trias.
ng General Trias. Pumila kami dito kasi labasan na. Labasan nila quarter to one, ano. Ayan, magpayong lang kayo ha. Napakainit. Hi. Hi, Loy, hi. Yan.
Shout out sa magaganda.
<laughs> Ayan sila, papasok, papasok pa lang yan.
Labas pasok.
Mga panghapon sila.
Labas pasok.
Ayan, si kaibigan mag ano, mag, nagtutulak na at tayo magtulak na rin. Oh, tingnan nyo, sobrang sobrang init. Giniginaw siya. Ayan, giniginaw. Ano? May may sasakay pa kaya kami? Parang ubos na. Wala na. Parang wala na. Wala na kaming inabutan. Wala nang inabutan. Yung mga inaabangan namin eh, yun yung mga pumasok kaninang umaga. Ang mga panghapon yan, nagsisipasukan na.
Paano ba yan? Wala na tayong inabutan.
Dos tayo, alas dos.
Yung pang alas dos na. Ang hintay natin, ano? Ma senior high, no?
Inyo.
Oo nga, senior high. Ayan guys, at uh, hanggang dito na lang, no? Uh, wala na kaming inabutan. So hanggang dito na lang ang pag-vlog natin. At uh, maraming maraming salamat sa lahat ng uh, subscribers, followers, viewers. Maraming maraming salamat sa inyong suporta, no? Ayan, papasok na. Hello! Papasok na sila, mga panghapon. Ah, yung mga hindi pa napag-subscribe sa ating uh, channel, paki-subscribe lang po ang ating channel at paki-pindot na rin po yung uh, notification para masubaybayan nyo yung ating mga video, no? Ayan, thank you guys for watching at magtutulak na naman kami. Ayan, kahit papano eh umuusad ang pila. Thank you guys. Bye bye.